Hi guys, good afternoon. Okay, so meron naman pong pangyayari dito, ano, dito sa Negros Occidental. Isa pong dalaga, 21 years old, kinidnap guys, doon sa Burgos, sa Bacolod City. Pero sa mabuting palad, nakatakas siya guys, doon sa Barangay Kapahuan, Bago City guys. Okay, so sa istorya pong ito guys, itong dalaga na to na 21 years old, nag-aral po sa university po doon din. Hindi natin sasabihin yung totoo niyang pangalan, ano, sabihin natin Nene, no? Pumunta doon siya sa kaibigan nila guys, sa boarding house. Tapos doon siya sana matutulog kasi may problema din siya sa pamilya. Ito yung kwento ng kaibigan niya. Okay, so nung maghapunan na guys, nakita na niya na ang ulam ay alimasag, which is may allergy siya daw dito, kaya hindi siya kumain, kundi bumili siya sa labas, lumabas siya para bumili ng kanyang ulam. Okay, so yung itsura niya guys, nakapantalon siya no, bago siya nakapunta doon. Pero pinalitan niya po ito ng maikling short. Okay? As pambahay lang guys. So lumabas siya. Okay, so ang ano lang, hindi niya pa kabisado doon guys. So naglakad-lakad siya, naghanap siya ng karinderya para mabilhan ano. Ngunit sa masamang palad, merong dumaan na puting van. Tapos guys, may mga tao din, pero siya daw ang kinuha talaga. Kinuha siya guys, pinilit siyang kinuha, pinasakay. Okay, so ang kwento niya nito guys, dinala daw siya papunta doon sa south ng Negros Occidental, kung saan madadaanan yung Sumag National High School, yung lugar ni Pearl Joy Galvez, ano, dumaan din doon. Tapos pero nang doon na sa banda ng Bago, medyo may kalayuan na, ito mga lalaki daw to, dalawa, isang driver, dalawang, bali tatlo sila lahat, ano, bumaba daw tapos umihi, nanigarilyo. Kaya ito naman ang si Nene na to na guys, presence of mind lang, pero nakagapos siya sa liig, nakagapos din siya sa kamay niya, straw na kulay green. Okay? So kapag kumilos siya, maano yung liig niya. So ang ginawa niya guys, dahil naka-open yung van, Tumalon siya guys, tapos tumawid doon sa kabila at pumasok doon sa tubuan, doon sa may Barangay Pajo, Bago City. Okay, so pumasok siya doon. Tapos ito namang tatlong lalaki na to guys, umikot, hinanap siya. Kaso alas 10 ng gabi na yun, ano, medyo madilim na. Tapos ang ano pa doon, may mga bahay doon sa paligid, sa kaliwa. Tapos meron din sa dulo, merong parang nagbibilasyon, may namatayan kasi doon, ano. Okay, pamangkin ng may interview mamaya. No? So, nung pumasok siya doon sa katubuan guys, doon sa gitna. Doon lang siya guys, tapos hindi siya sumigaw hanggang sa yung may 4 na mga kabataan na naghahanap ng gagamba. Kasi uso ngayon gagamba dito sa amin eh, dito sa Negros. Pero yung tatlong lalaki umalis na guys kasi madilim na at saka may mga tao din, may mga bahay din sa gilid kaya para baka natakot na rin siguro ano. So ang nangyari guys, kinuha ng 4 na kabataan yung dalaga na yun, tapos umikot lang sila ano, tapos pumunta doon sa tiyahin niya. Okay? So pumunta doon sa tiyahin na humingi sila ng tulong. Ito yung in-interview yung tiyahin niya ng mismo ng news team dito sa amin. At pakinggan nyo guys.
Pag-abot niya gid sa imo, ano ang sitwasyon sang bata? Nagakurog-kurog?
Nagakurog-kurog siya, gahibi siya.
Gahibi siya.
Ano oras siya kuno, tita, gin-abduct dito sa Burgos? Ano oras?
Mga alas 9 kuno sang gabi.
So mga more or less gani travel pa lang sila kay alas 10 na kalakabot.
Nakita, ano.
But si ganon, pakadto pa lang sila sa ila target nga lugar.
Mga 20 minutes da ang travel time.
Tiyog-tiyog sa kuno sang van.
Wala man siya kuno ginmalisyahan o ginabusuhan sa sulod sang van?
Wala man siya kapanugid.
Okay.
Kay bali ang iya mga kamot. Lantaw namon daw gapakira sila.
Oo.
Sa tubo to, sa tubo.
Ano ang pagkahigot sa iya, nay?
Hugot.
Hugot-hugot gid?
<clears throat> Nagalalog na to gani sa obra ya mangguro bala inakisi-kisi ya sa liog ya. Angot sa kamot ya.
Oo.
So pakinggan naman natin guys ang interview ng K5 News FM sa bata na alias Junjun, ano, na yung naghahanap ng gagamba, sila yung tumulong sa dalaga. So ito guys, pakinggan po natin guys.
Nakit-an sa namon, magana na kami pa highway. Masaka na kami tani sa highway. Nakit-an sa namon galakat sa pakadto sa ano, sa kilid dalan. Gahibi siya, ginkuha sa namon, gingagaw kami, ginpanaog sa namon sa dalom, sir, eh, kay hambal ya kuno, gindakop sa kuno sa duha ka, sa tatlo ka laki kuno, ginsulod sa van. Giningagaw sa namon panaog sa dalom, eh.
Tapos, di, pagkita nyo, anong plastada sa iya, nakagapos, ah?
Nakagapos, sir, sa kamot, sir.
Oo. Baba ba iya?
Wala. Kagapos iya kamot, tapos ginbutang niya ang iya gapos. Ang kamot iya, kung gingapot sa iya liog.
Ang igot straw.
Ayan guys, ano, tapos ang ginawa nito ni Junjun at saka yung tatlo niyang kasamahan, dinala nila yung dalaga doon sa tiyahin niya, ano, nung in-interview doon. Tapos dahil sa natakot din yung tiyahin niya, dinala nila yung dalaga doon mismo sa naglalamay, sa patay doon kasi merong maraming tao doon. Kasi nga natatakot siya, baka mamaya pupuntahan siya ng tatlong lalaki din, ano, yung nakavan. Tapos doon na guys, tinanggalan ng tali yung dalaga. Tapos doon din, tumawag din sila ng mga tano doon, dumating din. Tapos pinahiram din siya ng cellphone para tumawag doon sa pamilya niya sa Binalbagan. Ganon din sa kaibigan niya. Pero alam nyo ba guys na sa ganitong sitwasyon meron pa rin ayaw maniwala. Yung investigador ayaw maniwala kasi kesyo daw gawa-gawa lang daw. Hindi daw totoo. Kaya yung kaibigan niya nananawagan na sana mabigyan ito ng atensyon, ano. Ganon din siya na talagang siya nga nagsasabi na totoo ang nangyari sa kanya. Tapos ganun din ang mga netizens na sana mabigyan ito ng atensyon kasi nga meron na nangyari yung kay Pearl Joy Galve, ano, na parang naisantabi na parang nawalang bahala tapos nawala sa masamang palad na tagpuan na rin patay. So ang gusto ng mga netizens sana bigyan ito ng atensyon na sana wag na mangyari sa mga kabataan na dalaga, sa mga estudyante ang nangyari kay Pearl Joy Galve.